Hi guys! Good morning! Ito na naman guys. May i-unboxing na naman tayo. May dumating kanina. Hindi niya alam. Baka ano siguro to guys ba? Yung gift ng ate niya sa birthday niya noong October 3. Kasi sabi ng ate niya may pinashipping siya na gift para sa kanya. So ito na siguro yun guys. At <laughs> i-open natin. Hindi nagkakamali yung ate niya. Ako na naman yung mag-unboxing kasi ako na naman ang nakatanggap kasi natulog na siya guys. Kasi sa araw tulog yan siya kasi night shift yung duty niya. Kaya ito, i-unbox natin yung <laughs> gift niya. <laughs> Gift niya. Uy, isa. Dalawa. Tatlo. Uy, galanti. Ano kaya to? Pero hindi ko pa sure guys kung yung gift ng ate niya or baka parcel niya. Pero wait lang, tingnan ko kung sino ang nagpadala. Makita guys. Basta, i-unbox ko na. <laughs> Wow! Uy! Oh, partner! Wow, ang ganda! Baka hindi to yung gift ng ate niya. Uy, ang ganda guys. Uy, kasya ko din. Palagi na lang kasya sa akin. Wow, <laughs> kasiksi. Kasiksi guys. Oh, shirt pa din siya. Oh, ang ganda oh. Shirt pa din. Partner nito. I'm sure partner nito talaga to guys. Yan oh. Yan. <laughs> Ayan. Unang tapos, pangalawang plastic. Pangalawang plastic na naman guys. Ayan. Uy, partner pa din. Wow, sana all. Uy, black. Uy, ang ganda. Hanggang ano na lang tayo guys. Hanggang ganda na lang tayo. Oh. Ay, sana all.
Tapos yung partner na short, parang ito, kasyang-kasya to sa kanya. Pero yung isa, parang hindi. Kasi maliit. Pero tingnan lang natin. Sana hindi kasya sa kanya, para akin na. <laughs> Kasi parang maliit kasi, pero garter man siya. Ay, kasya to sa kanya. Wala tayo. Wala tayong ano guys. Pang tatlong balot. <laughs> Balot. Pang tatlong pack. Pero syempre, ibalik ko to dito sa silupin guys para mai-open siya. Partner pa din. Uy. Ay, hala, ang ganda! Uy, ang ganda ng shirt. Tingnan niyo, oh. Ting, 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 ting. <laughs> Oh, ang ganda ng shirt. Shirt to guys, oh, shirt. Shirt pa din siya. Then, ang partner niya. Uy, ang ganda ng partner. Oh, my gosh, kasiksi ba ito? Kita ang pusod. <laughs> Ayan. Diyan nagtatapos yung ating pag-unboxing. <laughs> Andyan siya, guys. Andyan siya. Thank you for watching. Bye-bye.